One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Isang magandang umaga ng Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlogs araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. And, and then, of course, sa lahat ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat syempre sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At kay Christine Ann Perez na lagi nagmamaganda. So, yon. So, syempre, two days to go. Papunta na tayo sa twenty twenty-five. So, are you excited, guys? So, dapat maging excited ka. And then, of course, grateful and thankful naman ang sasabihin natin sa pagtatapos ng taon, di ba? So, syempre, two days to go, patapos na ang twenty twenty-four. Pero syempre, namnamin na muna natin ng bonggang-bongga ang nalalabing araw ng twenty twenty-four. At syempre, ayun na nga, <laughs> marami akong hatid na chika sa inyo. At talaga namang intrigahin muna natin ang pagtatapos ng taon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika para sa una natin chika. Mama Sam, tingin mo sa Nigerian Beauty Queens at sa kanilang Mister So sila ba ay pumalo ng bonggang-bongga sa taong twenty twenty-four? Ang mga Miss Nigeria? Yes! Napansin ko na talagang nag-shine sila ngayong taon na twenty twenty-four dahil syempre yung mga pambato nila sa iba't ibang klase ng pageant ay talagang pumasok sa semifinals ng bonggang-bongga, di ba? Aminin ninyo yan. At hindi lang yan, syempre, talaga naman na mayagpag din sila sa Miss Universe dahil nakuha nila ang posisyon sa kauna-unahang pagkakataon na first runner-up. Sino mag-aakala na ang Miss Nigeria ay magpa-first runner-up sa Miss Universe? Ah, di ba? At hindi lang yan, hindi lang sila basta nag-first runner-up. Dahil sa Mister International, syempre si Sam, si Samuel ay naging title holder bilang Mister International twenty twenty-four. Kaya mabuhay mga Nigerian.
At ayun, congratulations sa kanila ng bonggang-bongga. So talagang pinatunayan nila na ang Black Beauty ay talagang may magic. Di ba? So yun, so nakakatuwa. So ako happy ako for them. Mm-hmm. Sa totoo lang. Pero ito ang sumunod natin, chika. Sabing ganon, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Ang dating national director ng Miss Grand ay ngayon isa na, isa na siyang director ng multinational. So anong chika ko dyan? Well, gaya-gaya puto maya. <laughs> So ayun, so sabi niya nga meron daw mahigit seventy countries ang magko-compete sa multinational. And then, isang bagong pasabog na multinational. So, ako para sa akin, syempre nandoon ako na parang, bakit ganon? Bakit ang target nila ay maging ano, competitor sila ng Miss Grand? So, galing sila doon sa Miss Grand, nakita nila yung ganap sa Miss Grand, and then biglang mag-held sila ng pageant. So, nakakaloka. At ganun din si Ivan, di ba? Sobrang dikit din dito kay Mister Nawat. Tapos, may napapabalita tayo na bigla siyang gagawa ng sarili niyang pageant. So, ang ibig sabihin ba nito, dahil hindi nila nakukuha ang gusto nila doon sa Miss Grand, ay gusto na nilang mag-produce ng sarili nilang pageant at para magawa nila kung ano ang gusto nilang magawa. Mm, di ba? So, yun, nakakaloka. So, ako para sa akin, dito sa part na to, nalulungkot ako. Yun, nakipagkaibigan ka pagkatapos gumawa ka ng sarili mong pageant. Sobrang, kung ako sa side na yun ha, nakaka-hurt. <laughs> Di ba? Kasi parang, ang gusto mo maging ako. <laughs> Ganon. Pero hindi mo nagawa yung idea na yan na bago ka palang lumapit sa akin. Siguro mas maiintindihan ko na ganyan ka na tapos saka ka pumunta sa akin, mga ganon. So, naiintindihan ko yung part ni Mister Nawat. Mm-hmm. Naiintindihan ko yung nasa loob niya. Mm-hmm. Di ba? Kasi itong mga to, tinuring niyang tunay na kaibigan. Tapos naniniwala siya sa friendship na meron sila. Tapos bukas makalawa, kakalabanin na siya ng bonggang-bongga. Pero ang tingin ko naman dyan, it's okay. Kasi syempre, ang pageant naman ng Miss Grand ay mananatiling grande. At nananatili si Mister Nawat na nakatayo dahil hindi lang naman to basta-basta isang taon lang dahil nagawa niya ng maging isang dekada sa laban dito sa mundo ng pageantry. And up and downs, tuloy ang Miss Grand. Di ba? So, ang dami niya na pinagdaanan. COVID, tapos yung mga tao, inayawan siya. Pero at the end of the story, andyan dyan siya, lumalaban. Di ba? So, parang feeling ko, hindi nila kayang pabaksakin si Mister Nawat ng ganun-ganun lang. Mm-hmm. Kasi competitive din si Mister Nawat ng bonggang-bongga. So, ako para sa akin, okay na yan. Magsialisa na yung mga toxic na yan. And then, biglang Bagong simula, bagong laban, and nakasupport naman ang Pilipino sa kanya eh. So, okay lang yon. And then, tignan natin kung anong mangyayari sa multinational, and congratulations ngayon pa lang, di ba? So, yun. Nakakaloka, nakakawindang. Anyway, para sa sumunod natin, chika. Sabing ganon, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Miss Myanmar at Miss France pareho nang sinibak ni Papa Nawat sa Miss Grand bilang second runner-up at third runner-up. Mm-hmm. So, <laughs> hindi naman nabago yan sa Miss Grand. Ako para sa akin, may rason naman siguro kung bakit sila sinibak. And then, naiintindihan ko kung bakit sila nagagalit. <laughs> Ganon. So, para sa akin, okay lang yan. Okay lang yan. Kumbaga parang hindi naman maaalis sa listahan ng Miss Grand na sila ang nagwagi bilang second runner-up and third runner-up nung gabi ng coronation night at hindi madideny yon. Pero kung ano man yung ipinapakita nilang mga karakteristik dyan or attitude, magre-reflect yan sa kanila ng bonggang-bongga. And then, tignan natin kung ano ang mga next plan ng mga beauty queens na to. At ayun, so Miss Grand is continuous pa rin naman siya, <laughs> di ba? So, <laughs> ganun talaga, ganun talaga. So, basta laban lang. Naniniwala naman ako na na makakabangon at makakabangon ang Miss Grand kahit wala ang second runner-up at third runner-up. Di ba? So, yun, nakakaloka. May mga paganyan talaga. Pero eto ang mas nakakaloka, Miss Grand Myanmar, ready ready na daw for the Miss World. Oo, kasi nga mag-i-start na nga ang Miss World sa susunod na buwan. At eto nga, ang ilalaban ng Myanmar ay kung sino ang naging second runner-up dito sa Miss Grand International. Tingin mo, Mama Sam, mananalo kaya siya? Alam mo, naniniwala kasi ako sa good karma. Kung gumawa ka ng mabuti, may karma, good karma ang babalik sa'yo. So I hope na sana mapansin siya sa Miss Gra-, uh, sa Miss World, and then sana marating niya rin kung ano ang narating niya dito sa Miss Grand, at sana manalo siya. Pero ayun, i-ready niya lang din yung sarili niya. Kasi syempre alam naman natin, ang Miss World hindi naman yan basta-basta nagpapanalo ng ganun-ganun lang. Kailangan talaga may advocacy ka, may ginagawa ka, legit lahat ng ginagawa mo. Dahil ang Miss World ay beauty with the purpose. Oo. Pero kung puro ano ka lang dyan, ganda at imotera, ay good luck sa'yo. Baka kung sa Miss Grand ay umiyak ka, dito ay maglumpasay ka na ng bonggang-bongga. Charot! Anyway, so good luck kung ano man yung magiging laban mo dyan sa Miss World. I hope na sana maka-semifinals ka. Baka nga semifinals hindi mo marating. <laughs> I hope Na sana maging maganda ang patutunguhan mo ng bonggang-bongga. So, yan. Good luck kay Miss Myanmar, di ba? Ay nako, may ganun talaga. <laughs> Nakakaloka. Pero ito ang nakakaloka. Mama Sam, anong masasabi mo kay Miss Dunyen? Oho, si Dunyen. Well, ang masasabi ko sa kanya, Happy New Year. <laughs> At good luck sa kanya. Kasi syempre maraming Pilipinong galit sa kanya sa ginawa niyang paglikwak kay ano, Ahtisa Manalo dito sa Miss Cosmo. And then, ayun, hindi pala siya maganda. <laughs> Charot. <laughs> Maganda lang yung damit. So, akala ko level up din ang beauty niya. Pero hindi din naman pala. Maganda lang yung pa-eksena ng damit niya. Pero, syempre, gusto ko siyang batiin ng Happy New Year. Di ba? Sus ko, nakakaloka. Basta laban lang. Mm-hmm. So, yon. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam. Mm-hmm. Ano naman masasabi mo? Tingin mo, manalo kaya si Krishnah Gravidez sa Miss World? Ayan, marami nagtatanong sa akin kung ito daw ba si Krishnah Gravidez ay kaya bang manalo ng Miss World. To be honest, oo naman. Bakit naman hindi? Kandidata siya. Basta nandoon lang siya sa kung ano yung hinahanap ng organization. Kumbaga, maibigay niya at mailatag niya ng bonggang-bongga. Hindi madali ang pagdadaanan ng isang Krishnah Gravidez, pero naniniwala naman ako na mukhang kakayanin niya. <laughs> Di ba? Diyos ko, good luck sa kanya. Good luck sa journey at good luck sa magiging eksena niya sa Miss World. Oo. Ako, to be honest ha, kung ganda ang pag-uusapan, wala tayong question eh. Kung galawan, ako, magaling dyan si ano, si Krishnah. Pero nandoon ako na sana ay prepared siya para sa laban niya sa Miss World. Mm-hmm. Alam niyo, mas gusto ko si Krishnah na maging isang ano, Miss Grand Philippines. Parang feeling ko, ayun, panalo to. Mm-hmm. Diyan sa Miss World, fifty-fifty ako. Pwedeng yes, pwedeng manalo, pwedeng hindi din. But depende. Syempre, support na lang tayo kung ano ang mararating niya dito. Eh, hanggang dun lang yon. Pero wish all the best, syempre, para kay Miss Philippines dito sa Miss World. O, di ba? Diyos ko, laban niya. Mm-hmm. Kaya yan ni Krishnah. At ito ang sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss Cosmo, History Made. Oho, sabing ganon. Anong chika ko dito? Talaga ba? <laughs> Nakakaloka. Anyway, ako, para sa akin, syempre nandoon ako sa part na Kung ano yung pinaniniwalaan nila, maniwala lang sila. Siguro, made history kasi nandoon na parang the first is the first Miss Cosmo, Cosmo International title holder. So, ako para sa akin, syempre, karangalan nila yan at ibigay natin yung karangalan na yan sa kanila dahil nakuha naman nila yan sa, sana, sa hirap at pagod na ginawa nila. Kumbaga parang hindi naman siguro nila kinuha lang yan ng overnight. Pinaghandaan din nila yan. So, yon. At ayan, congratulations kung ano man ang nananamnam nilang tagumpay dyan, and then be happy. Pero syempre, nandoon ako na sa part na syempre hindi mo naman mawawala sa akin na maging questionable yung kanilang pagkapanalo dyan sa Miss Cosmo. But nandoon ako sa part kung tingin nila history yan, eh di go lang, <laughs> di ba? Wala namang pumipigil sa kanila. Go, go, go! Fight, fight, fight! Yun lang, di ba? Congratulations! You did it, oh, di ba? So, yun lang yon. Anyway, so para sa sumunod natin, chika, sabing ganun, Mama Sam, tingin mo, pat Patch Magtanong, magbabalik kaya sa mundo ng pageantry? So, napapabalita nga na itong si Patch Magtanong ay magiging representative ng Bataan dito sa Miss Universe Philippines. Actually, wala tayong konfirmasyon dito ha. Naririnig lang natin at ayun nga na pag-uusapan. Kung ako tatanungin mo, marami din namang mga tagahanga ni Patch na naghihintay sa kanya sa Miss Universe Philippines. Kasi after netong lumaban noon ng Binibining Pilipinas at naging Binibining Pilipinas International, tapos pinadala sa Miss International at nag-top six ba doon? So maraming nagsasabi na sana daw lumaban daw si Patch ng Miss Universe kasi daw yung atake, yung ganda ay pang Miss Universe. Lagi ko itong sasabihin sa inyo, yung panahon noon, iba yun noon, iba yung ngayon. So syempre ngayon may asawa na si Patch, syempre iba na rin yung career niya, iba na yung ginagawa niya, di ba? Attorney na si Patch. And then, nandoon ako sa part na ang tanong, willing ba si, si Patch Magtanong na talagang mag-try uli sa pageant? So, ayun yung question sa akin. Pangalawa, kung babalik si Patch Magtanong, syempre kailangan paghandaan niya. Kasi syempre sayang naman kung pupunta lang siya dyan para maging representative ng Bataan. Mas maganda talaga na masungkit niya ang corona ng Miss Universe Philippines. Ako naniniwala naman ako na pwede. Bakit naman hindi? At naniniwala din ako kay Patch na Magtanong na magaling talaga si Patch. So, nandoon lang ako sa part ngayon kasi na iba yung competition ngayon na Miss Universe Philippines. Mas challenge, Tapos parang may hinahanap talaga sila kung ano yung gusto nila. Hindi porket na dati ka ng reyna ay pwede ka nang manalo dito. Hindi dahil dati nag-first runner-up ka sa ganong pageant or nag-title ka sa ganong pageant ay pwede ka nang manalo. Kailangan talaga i-develop mo ng husto yung sarili mo and then ayun. So paghandaan yung transformation mo bilang isang kandidata ng Miss Universe Philippines. Kaya kung lalaban si Patch Magtanong, I'm so excited for her dahil gusto kong makita ano nga ba ang transformation na mangyayari kay Patch Magtanong bilang isang kandidata ng Binibining Pilipinas turn to Miss Universe Philippines. Diba? So yan, ayun yung hintayin natin sa pagbabalik ni Patch Magtanong kung sakali man nasasali siya dito sa Miss Universe Philippines. Ang tanong, gusto ba ni Christine Ann Perez yan? So yan. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na ibinibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!